Oh, masantos ya ngarem o magandang hapon o ano na, magandang gabi o hapon. Sige, hapon muna. Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome to my vlog, oh. Nagluluto ako ng kanin ko para ay ulam, pamara, longganisa. Pag naluto na yan, susunod na yung kanin, ha. Mga idol, mga friends. <coughs> Oh. Shout out Marvin Bauson, Janet Bauson, Angel Sweet, shout out. Starman Boys, shout out. Starman Girls, shout out. Cosley, shout out. Uniworld, shout out. Joan De Guzman, Alvin the Captain of Uniworld. Angel Sweet, shout out. Kuya James Vlog, shout out. Zumba Girls Calasiao, shout out. At yung tumatakbong konselor nga pala, si GC Muñoz, tumatakbong konselor, shout out, konselor. At saka si Doktora Madonna Salinas, shout out, konselor Doktora Madonna Salinas. At saka si tumatakbong konselor din ng Calasiao, si Mel Sapira, shout out, mga konselor. GC Muñoz, Mel Sapira, Madonna Salinas. Mga tumatakbong konselor ng Calasiao, mga yun, ha. Shout out sa mga sa inyo. Oh. Sir Jinjin Gonzales, shout out, Sir James Gonzales, shout out. Si Kumpare Rodel Perez, shout out, pare. Tan si Kumare Cora, shout out. Kung ano man yan nakikita yung mga ano dito, di akin, ha. Sa kapitbahay ko, oh, yung kambing, makikita niyo yung mga kambing, di ako, yung naglalakad, oh, may-ari ng kambing, ha. Yun, oh, yun, yun, oh. Oh. Nagluluto ko ng ulam ko para mamaya, yeah, lagay ko muna. Oh, ayun, oh. Oh. Yan, tama usok, mga idol, mga friends, ha. Pag naluto na yan, kanin na susunod ko dyan. Oh. Jong Oson, shout out. Kumpare Rodel Perez, shout out, pare. Tan si Kumare Cora, tan si John Robinson Perez, shout out, Balingaw, Mari P. Bakulkol, shout out. Oh, see you, see you na, mga friends, ha. Tao, usok.